Ay masipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa inyo masipag yung bagong update sa atin ni Facebook dito sa kanyang InStream Ads po masipag. Ano ba itong bagong update din sa InStream Ads? Maganda ba yan, Kuya Chris, o pangit? So pakinggan nyo itong isi-share ko sa inyo masipag para mas maintindihan nyo po dito mga kasipag. So dito sa ating monetization InStream Ads, ang nakalagay dito mga kasipag sa taas ng ating earnings, an update to InStream Ads effective January 5. So ngayong January 5 daw ito effective, next year po yan. Earnings will be based on views of your eligible videos. Mga kasipag, ang nakalagay dito, nakabase na lang daw po sa views ang ating kita sa mga video na eligible. Ano ba yung eligible video? Yun po yung na-comply sa Content Monetization Policy po ni Facebook, Community Standard, Partner Monetization Policy. Mga kasipag, dapat na-comply ito para makredit po yung kinita sa video na iyon. Pag once na ito po ay eligible video, pasado, nasunod sa Content Monetization Policy, Partner Monetization Policy, Community Guidelines po ni Facebook. Kasi pag hindi po sa atin yung video mga kasipag, hindi tayo nasunod mga kasipag at ito'y na-detect at dahil yung owner noon ay may rights po siya, may nag-claim po siya doon mga kasipag, hindi po talaga natin masasahod yung kikitain doon na views, kahit million views pa yan, kundi sa atin po yung video. Kaya lagi po natin tatandaan mga kasipag, mas maganda pa rin po na sanayin natin yung sarili natin, na sariling video, yung niche natin, na doon tayo makilala. Huwag doon sa mga iba-ibang video na wala itong direkta o wala itong niche mga kasipag, na walang direksyon yung mga video na pinag-upload natin, hindi sa atin nagpapatawa nga, hindi naman tayo yung video mga kasipag, hindi pa rin tayo sisikat doon. Mas maganda pa rin talaga na tayo yung nandun sa video na iyon para doon nila mapanood kung sino yung may-ari nito at yun po yung sisikat. Kung nagpatawa ka, nagpasaya ka dyan, nakapagturo ka, nakapag-educate ka dyan mga kasipag, or ikaw po ay talagang nagpapasaya sa mga tao, Samaritan, namimigay, nakakatulong. So yun mga kasipag, mas maganda pa rin talaga na sariling video, no? Kaysa walang niche, no? Walang direction, no? Mas maganda pa rin talaga. So yun po yung advisable ko sa inyo. Sanayin ng sarili, na sariling video na sa atin, gumawa ng niche na ano talaga, na kayo po ang makilala at nagpapasaya nakapagpaturo. So yun mga kasipag, yun po sa pamagitan ito ng views. Kuya Chris, malaki kaya ang kitaan dyan sa views, eligible video mga kasipag, you know, dyan sa views na kikitain natin. So dito mga kasipag, share ko lang po sa inyo dito yung ating nakaraan na kinita po ng mga video natin na meron po itong ads mga kasipag. So itong ads ba, Kuya Chris, kikitain? So dito mga kasipag, wala po nakalagay na ads mga kasipag, pero alam ko yung mga content video natin, lalagyan pa rin ng ads ni Facebook yan. Kasi dyan po siya kikita sa mga nag-sponsor ng mga kumpanya sa kanilang mga items, brand name o produkto mga kasipag, you know. So kikita, pero dito wala nakalagay no na ads, pero nung una naman mga kasipag, ganun din naman at merong ads, pero ang liit talaga. So no, so na-implement na talaga itong based on views mga kasipag, lalo dun sa InStream Ads.
Pero yung ads, mga kasipag, wala nakalagay dito. Babayaran ba talaga tayo ni Facebook o binayaran ba talaga tayo? So yan po ang hindi pa natin ma-sure mga kasipag, kasi may mga ads po ang ating mga content video. So hindi natin alam, for the views na lang pala talaga. Kasi dati, views and ads po talaga, no? Pero hindi natin alam kung na-credit pa rin ba yung mga ads na yun, binayaran ba tayo ni Facebook. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung views natin. So ngayon, pakita ko po sa inyo, yung kinita dito sa may video na ito, mas sabay-sabay pa ang problema yung sumayaw ng mga tao. Pero ito'y 1.5 lang halos na, mag 2 minutes lang po na video. Pero mga kasipag, halos umabot ito ng 50,000 views. Pero mga kasipag, ang kinita lang po na earnings, so ito po ay cents lang, 86. So halos malapit na po siya, 40 na lang po, ang kulang 40 na lang para magiging $1. So ibig sabihin, ang $1 po mga kasipag ay 56. So ayan, deklarasyon na lang natin. So 56 mga kasipag. Pero ito ay 86 cents lang po. So nasa ano lang po ito mga kasipag, 0.86 lang po. So nasa ano lang po ito, nasa 30 pesos sa loob ng 15 views mga kasipag, 15,000 views mga kasipag. Halos 30 pesos lang po mga kasipag. Ano, may ads to. So di ko alam kung pati ngayon ay views lang ba ito, kung hindi po na-credit o hindi tayo babayaran sa ads. So for the views na lang. So kasi yan lang po yung kinita niya talaga. 30 pesos sa loob po ng 15,000 views na video dito sa InStream Ads. Pero yan po ay maikli lang po yung video. Kaya mas maganda pa rin mga kasipag, nataasan po natin yung mga video pabuti ng 3 minutes. At ito po ay informative para interesting panoorin po mga kasipag, nakapag-educate, no? So dapat po ganun natin mga content video. At dapat talaga mga kasipag ay matuto tayo sa pag-edit para maging creative po ang ating mga content video. Pagandahin po natin, i-enhance po natin para interesting panoorin, ganahan po yung mga viewers. Yun mga kasipag, ang dami pong ipag-content natin, yung mga skills, talent, pagiging profession natin na natutunan sa school, o yung mga ating mga sayaw, kanta, at iba pa pag-talent o pagluluto na skills, iba pa ba welding, driving, ayan, fishing, carpenter, mason, ang dami po mga kasipag, share na natin yan, pag-vlog na natin, marami pong magkaka-interest dyan po mga kasipag. Ang dami po natin mga pag-vlogan or ang dami po nating ma-share sa mga tao na talagang mayroon silang maidulot, mayroon silang matutunan. So patuloy lang tayo mga kasipag, i-enjoy lang po natin yung pag-content. Dapat nasunod lang po talaga tayo sa content monetization policy na comply lang po tayo para masahuran po tayo, makredit po yung mga views na iyan doon sa video na pinaghirapan natin. So huwag tayong magmura, mga hubot-hubad, yung mga kabit-kabit na issue viral na hubot-hubad, iwasan po natin yan. Ang mga fake news, iwasan po natin iyan. So yun lang po mga kasipag, you know, abangan na natin sa January 5. So na-implement na ito eh. So ngayon, tingnan na lang natin kung magkano kikitain natin.
So yan na po, sana po meron kayo naintindihan na natutunan sa kanod video at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga sipag, pasupport lang po sa ating YouTube channel, Kuya CrisTv po. Pasubscribe na po masipag kung hindi pa po kayo nakasubscribe at pindutin na rin po ang bell button para masid sa bagong video sa upload. At kung meron kayo suggestion at katanungan masipag, mag-comment down sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawa po natin ng content video yan hanggang sa makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga sipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.